Eto mga kababayan, basahin po natin at bigyan po natin ng reaksyon. Ulitin ko lang, hindi po ako supporters ng Makabayan Bloc. Hindi po ako uh, tagahanga po ng mga makaka, ano, makakaliwang grupo ba, ganon? Mga uh, ano, um, activist, ganon. Hindi, hindi po ako ganon ha. Hindi po ako supporters ng mga ng, ng grupong yan mga kababayan. Pero etong ano na to, etong pagkakataon na to, tama naman ho, no? Etong sinabi ni uh, Representative uh, Tinio, uh, Antonio Tinio, patungkol nga ho dito kay Pulong Duterte. Aagrihan ko ho itong sinasabi ni Representative uh, Antonio Tinio. Dito, sabi dito, dapat gawin ni uh, Representative o Rep uh, Pulong ang trabaho niya. Umattend siya sa mga sesyon. O, ayan mga kababayan, kaya nga sabi ko sa inyo, agree po ako dito sa sinasabi naman ni uh, Representative Antonio Tinio. Kasi mga kababayan, tingnan niyo ha, tayong mga tayong mga, alam mo yung, ano, yung simpleng mga mamamayang Pilipino na nagtatrabaho. Pansinin niyo to, kapag kayo po ay hindi po kayo nagpapapasok sa inyong mga trabaho, consecutive, ay, ibig sabihin tuloy-tuloy na hindi ho kayo pumapasok sa inyong trabaho, anong gagawin sa inyo ng kumpanya na pinagtatrabahuan nyo? Di ba tatanggalin kayo sa trabaho? Eh pero bakit itong si ano, itong si Pulong Duterte? Eh hindi naman nagpapapasok or hindi naman nagpupunta diyan sa may ano, diyan sa may uh, House of Representative, ha? Hall or uh, anong ano ba yan? O ba eh, hindi nagpapapasok mga kababayan. So tapos patuloy-tuloy yung kanyang uh, tinatanggap na sahod. Magkano ba sahod ng ano, ng mga congressman? one hundred thousand? Or uh, more? More than that? two hundred, ganon? two hundred thousand? Mantakin ninyo, ha? two hundred or one hundred to two hundred thousand pesos ang uh, sasahurin ng mga congressman or nitong uh, si Pulong Duterte na hindi naman po pumapasok. Eh mga kababayan, simulat sapul or simulat pagpasok ng twenty-eighth Congress, may naisabatas na po ba yan? Meron na po bang uh, uh, ano, uh, batas na na pina, makakatulong sa mga Pilipino na ginawa ni Pulong Duterte? Zero, zero mga kababayan, none, nada, na. Tapos papasahuran nyo ng ano, ng daan-daan libo? Anak ng kamatis naman talaga, oo. Kaya ano eh, kaya na, yung ano, pasensya naman ha, nagiging pulpul yung uh, ibang mambabatas, yung ibang mambabatas pa lang, yung, lang naman ha. Kaya nagiging pulpul yung ano, yung ibang mga mambabatas ho natin diyan kasi wala hong kwenta, wala hong kaalam-alam. O dahil uh, dahil lang sa isang apelyido, dahil lang uh, uh, hindi ko sinasabing si Pulong to ha, uh, porket sikat yung apelyido na nila, ha, kahit walang alam, kahit sige, boto pa rin ninyo. Mm. Tapos porket sikat na artista, mag magaling uh, ano, magaling kumanta, magaling umaksyon or whatsoever, magaling um umarte, di ba? Boto nyo pa rin. Tapos magsisisigaw kayo dyan na pagbabago, pagbabago. Eh kasalanan din nating mga Pilipino yan eh. Kasi bakit? Kung hindi ho natin ibinoboto yung mga yan, wala ho sana tayong problema. Di ba? Anak ng... Uh, Ay, well, hindi pa huli ang lahat mga kababayan. Hindi pa huli ang lahat. Uh, sana naman sa susunod na eleksyon, eh, kasi ilang taon na lang yan, no? Mag, uh, ano na yan, uh, uh, pipili na naman tayo ng ating uh, iboboto at mamumuno sa ating mga Pilipino, di ba? Hindi pa, hindi pa po huli ang lahat. Uh, kung sa tingin ninyo, eh, wala hong kwenta yan, kahit yan ay sikat, kahit yan ay may apelidong ganito ganyan, na sikat din, ha? Huwag nyo nang ibalik dyan sa ano, sa, huwag nyo nang papwestuhin pa sa, sa gobyerno. Di ba? Kahit matagal yan, kung wala rin namang ginagawa yan, <laughs> pabayaan nyo na yan. Huwag nyo nang, ano, huwag nyo nang suportahan mga kababayan. Matuto na ho sana tayong mga Pilipino sa mga nakaraan. Di ba? Para naman kahit papaano, maka, maka, maka-aban, makaabante man lang tayo mga kababayan. Ganun lang yun. Oh, ulitin ko. Ha? Uh, hindi, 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 sa akin, um, sa ano, sa, sa pamunuan naman po ng ano, ng House of Representatives. Ha, kay uh, ako nananawagan ako ha. Dito kay uh, ano, kay Bojie Dy, kay Speaker Bojie Dy. Ha, Speaker, kala ko ba uh, hindi ka magiging malamya or di kaya uh, bawat sentimo ng ng pera ng taong bayan eh mapupunta sa tama. Eh teka lang, uh, House uh, ano, Speaker Bojie Dy. Eh yung mga ano, yung mga congressman mo, yung mga hawak mong congressman diyan, no, or yung mga cons, ano ba? Uh, ko ko co-workers, co, co, co-congressman, ganon. Ayan no, si Kiko Barzaga. Patuloy-tuloy yung pambabalahura niya. Patuloy-tuloy yung mga uh, naratiba niya na walang kakwenta-kwenta. Yung mga pamimake news niya. Oh, nagawa niyo na po ba ng paraan yan? Na, na, na ethics niyo man lang ba yan? Nakausap niyo man lang ba yan? Di ba? Oh, tapos itong si Pulong Duterte hindi nagpapapasok sa sa ano, sa opisina niya diyan sa may ano, diyan sa may House of Representatives. Kala ko ba bawat sentimo ng pera ng taong bayan mapupunta sa tama? Eh hindi. Ayan no. Pinapasahod ng mga Pilipino yan na ginagawa nila, naninira sila. Kung hindi naman sila naninira ng, uh, ng gobyerno, ng tao, hindi naman nagpapapasok. Wala namang uh, wala namang ano, wala namang maisabatas na wala wala namang maisip na batas na naisasabatas nila. 'Di ba? Anak na. Eh well, um pasensya na, uh, Speaker uh, Bojie Dy. Uh, alam ko kaalyado ka ng uh, Pangulo, no? At uh, may tiwala sa iyo Pangulo, pero pakita mo naman na, na dapat ka rin namin pagkatiwalaan. Oh, although ako po ay nasa side ng Pangulo, ako po ay nasa uh, ano, nasa pro-admin or uh, loyalista po ng Marcos, pero ulitin ko mga kababayan, ha, hindi po ako bayaran dito. Wala hong nagbabayad sa akin dito. So kahit sino po, no, sa mga gabinete, sa mga kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos, kung meron silang pagkakamali, i-call out ko sila. Kasi bakit? Wala naman ako natatanggap na pera sa kanila eh. Di ba?
It's the motherfucking Eagle.